Kilala namin kung sino. Hindi niya lang masabi. Pero mahuhuli ko rin kung sino ang nakabuntis sa'yo, Icah.
Sabi ka, ano po yung totoo? Kinakabahan ka ba, Mami, sa kanila? Possible po, Mami, kasi umuwi po siya. Hindi po natin alam kung anong ginagawa niya doon. Hindi naman po natin nababantayan or video call twenty-four seven.
Umiiyak na hindi makapagsalita ang isa sa anak-anakan ni Toni Fowler na si Icah. Matapos tanungin tungkol sa nagpositibong pregnancy test ni Icah. Matatanda ang viral sa social media ang nakaraang episode ng Toro Family matapos maisipang gamitin ni Tyronia at Icah ang nakitang pregnancy test. Saad naman ni Tyronia, kailangan niya umanong sabihin sa kanyang ina na nagpositibo ang kanyang ate dahil magagalit di umano ang kanyang ina kung hindi maipaparating ang impormasyon. Agad na kinausap si Icah ng buong Toro family at tinanong kung may nangyari nga ba kay Icah nang hindi nila alam. Nang tanungin ni Mama Marie si Icah, nagtataka rin umano siya dahil hindi niya umano nakita sa reaksyon ni Icah na nag-alala ito matapos magpositibo sa pregnancy test. Makikitang tahimik lang si Icah at hindi nagsasalita habang tinatanong ni Mama Marie kung nagdadalang tao nga ba siya. Kaya naman tumaas ang kutob ni Mama Marie na baka may tinatago na umano si Icah Joy nang hindi nila alam dahil hindi naman umano sa lahat ng oras na babantayan nila si Icah. Pahayag pa ni Mikay, pwede yun eh, kilala namin kung sino, hindi niya lang masabi, pero mahuhuli ko rin kung sino ang nakabuntis sa'yo, Icah. Pahayag naman ni Paye Galang, posible po mami na buntis si Icah. Kasi umuuwi po siya, hindi po natin alam kung ano ang ginagawa niya doon. Dagdag naman ni Mikay, oo, may balita kasi akong umiinom si Icah Joy pag umuuwi sa kanila. Hindi mo alam kung sino kasama, kung mapagkatiwalaan ba yung kasama. Dito ay dinala ni Toni Fowler sa doktor si Icah upang malaman kung buntis nga ba talaga o nagdadalang tao si Icah. Naging masaya si Toni matapos malamang hindi buntis si Icah Joy matapos ang test niya sa doktor. Saad ni Toni, proud ako kay Icah sa totoo lang. Kaya napayakap talaga ako sa kanya. Kasi sa mga kabataan ngayon iba na eh. Bihira na yung makikita mo na puro. Hindi ko sinasabi na nababawasan ka ng worth. Pag nagkamali ka, o nawalan ka ng gabay kasi pinagdaanan ko yun. Maaga akong nabuntis, wala akong gabay. Para kay Icah na wala siyang kasamang father. Wala na rin yung mama niya. Lola na lang yung kasama niya at ibang tito. Hindi ko expected diretso pa rin siya na talagang e-preserve ko yung sarili ko. Mamahalin ko yung sarili ko. Iingatan ko yung sarili ko at andoon siya. Bihira na lang yung batang ganon. Walang mga magulang pero buo. Humingi naman ng pasensya si Mama Marie kay Icah Joy matapos mapagsalitaan ng hindi maganda, pero hindi na humingi ng tawad si Mama Marie dahil initial reaksyon niya umano ang maging O A para sa future ni Icah. At may karapatan umano siya na mag-react kasi iniisip niya umano ang future ni Icah.